Mister Chair, Mister Chair, alis na lang ako rito.
Hindi, bakit mo sinabi na walang warrant?
Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang itong mga pulis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to.
Have a blessed day mga kabayan. Welcome back sa aking channel, O F W P S A. Alam niyo ba mga kabayan, nag-walkout si Senator Raffy Tulfo sa isang Senate hearing dahil makita sa kanya itsura na nasasaktan siya sa ginagawa ng malalaking tao sa ating mga pobreng mga kababayan, mga kababayan. Watch niyo po ang mga video ito na nagaganap sa Senate hearing mga kababayan.
Hindi ko na matanggap-tanggap for the record na kayo ay pinagmumura dito. Ha? Ayaw na ayaw ko mumurahin yung taong naka-uniforme, mumurahin, wawalang hiyain. Yan ang hindi ko matanggap-tanggap. Kung dapat kayo murahin, doon sa labas.
Look at me while I'm talking to you, please. Ikaw, just look at me. Huwag ka matakot, di kita kakainin, di kumakain ng tao. Ang tapang-tapang mo pag pobreng kaharap mo, pero pag sa akin, di ka makatingin. Duwag ka pala. Napakaduwag mo.
Uh, Tulfo, Your Honor, you want to deliver your opening statement?
Yes, Mister Chair.
Please, you have the floor.
Today, mapapatunayan ko na saksakan ng pagkasinungaling yung mga pulis na inaakusa. Uh, if you remember, Mister Chair, hinamon natin ng lie detector test yung mga pulis. Colonel, during the last, uh, when I interviewed you sa radio program ko, tinanong kita, bakit nagbobonet yung tao ninyo? Pakisagot nga ulit kung consistent ka.
Yes, sir. Ang tanong na bakit, sir, ay hindi ko matandaan yan, sir. Kung hindi, ang tanong mo sa akin, sir, ay uh, tama ba na magbonet yung mga pulis mo pagka sa, sa mag uh, perform ng duty o mag uh, manghuli? Parang ganun, sir, yung natatandaan ko. And then sinagot ko yan, sir, ng hindi, sir. And then, sir, may pahabol ako doon dahil may pinahabol pa kayo na pwede din naman provided.
Stop right there. You said hindi. Pakiready yung video. Now, huli ka. So it's just a matter kung sino pipiliin ni Chief Bato de la Rosa, kung sino sa kanila ipapakontempt ngayon mismo. Kasi nga, kayo pong testigo, sabi nila they were serving warrant and they have in their possession warrant of arrest. And now, at Colonel Arnedo said, walang warrant because sila ay nakikasing lamang. So, clearly, may nagsisinungaling sa dalawa.
Covert operation ang ginamit niya. Na, na- tama ba, Senator Bato?
Yes, uh, the, in order, it, it doesn't take uh, Attorney Bernardo to to decide kung sino sa kanila nagsinungaling. It's better na pakinggan natin kung sila, kung sino talaga nagsinungaling sa kanila. Sabi,
Eh, ka- ka- Kasi, s- s- Chairman, Mister Chi, Mister Chairman, yun na, very clear na dito, established na rito eh, na nung last hearing, we were all here, at sinabi nila they were serving warrant. Remember? At meron silang hawak na warrant.
yes, yes, sinabi nila. Sabi nila.
Sinabi nila.
Hindi na sinabi na may haraw, hawak silang warrant, ha?
They were serving warrant. Ang sinabi nila rito.
Nagtab, nagsabi ba kayo na hawak niyo warrant? May dala kayo warrant?
No, they, they said they were serving warrant.
Nag-serve kayo ng warrant, di ba? Ang operation?
Ah, yes, Your Honor, magsiserve po kami nun. Pero hindi,
O, ano isi-serve niyo kung wala kayong dalang warrant?
ah, with due respect, Your Honor, ah, lahat po yun ay documented from ah, pag-alis namin. Nag, ah, actually po, planned operation dahil po pinlano po namin yun, naka-logbook po yun, naka-blotter. At during,
O, so, na, naka-blatter, na lalakad kayo, mag-serve kayo ng warrant?
yes, Your Honor. Ah, Your Honor, ah, ah,
Sana yung blatter, sana yung blatter na yan?
Okay, Mister Chair, Mister Chair, sandali.
part po yun sa mga sinabit namin na
Okay, ayan na naman, oh, ayan na naman, Mister Chair. Palagi na dudulas, magsiserve sila ng warrant. At again, kumukontra naman sinasabi ni Colonel Arnedo, yung kanilang P D, na walang warrant dahil sila ay uh, nagkikasing lamang. Again, hindi na naman tumutugma. Ang daming hindi pagtutugma-tugma. Covert operation, hindi, hayaan mo siya magsalita. Let him speak. Do not stop him. Isa ka pa. See, sandali, hindi, I'm not talking to you, sir, Colonel po. You see? Sir, sinabi niya, they were serving the warrant, they were serving the warrant, which means they have the warrant in possession. Because if you're serving the warrant, then you must have that paper.
Yes, yes, dapat.
Kaya nga, di ba?
Yes.
Simple English. They were serving the warrant. So, merong hawak silang warrant.
So, saan? Saan ang warrant nyo at the time? Bakit hindi kayo nagdala ng warrant? According to your uh, P D.
dala po ng warrant officer ko, Your Honor.
Ha?
Ako po yung ako po yung sinasabi lang hindi may dala, pero yung warrant officer ko po ay meters lang po ang layo sa akin.
Sa, sinong warrant officer nyo at the time?
Police Corporal Joel Dicen po, Your Honor.
Ikaw?
Yes, Your Honor.
May dala kang warrant ng time na yan?
Nasa bulsa ko po, Your Honor, kasi po magsiserve po kami ng warrant of arrest that
Kaya nga, paano kayo magsiserve kung walang warrant? So, dala-dala niyo warrant.
Dala po namin, Your Honor.
O, bakit sabi mo na walang warrant?
Mag, magbabalidate pa lang kami that time, Your Honor, nung
Sandali, sandali. Bakit, bakit mo sinabi na walang warrant?
Mister Chair, Mister Chair, alis na lang ako rito. Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang itong mga pulis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to.
Sabi mo walang warrant.
Sir, based doon sa report, sir, uh, magbabalidate nga sila. Ang wa- ang warrant of arrest is nasa warrant officer, sir, si ano, which is not part of the validating team si Chief Intel.
Yun nga, dapat pinaintindi nyo kay Senator Tulfo na ang may hawak ng warrant, yung uh, warrant officer.
Yes.
Sila, intelligence officer, nagsusurveillance sila kung nandoon yung subject.
Di,
Di ba?
yes, sir.
Kaya si pag-serve ng warrant, siya na magsiserve ng warrant.
Yes, Your Honor.
Naintindihan ko kayo. Naintindihan ko kayo. Yung procedure na yan, eh, ginagawa ko yan nung panahon ko. Ganun man talaga. Magsiserve ka ng warrant. Alangan naman, magsusurveillance na kayo-uniforme. Bulabog na kayo. Layas na yung subject niyo kung naka-uniforme. Ganun lang yun. That's uh, one. Mahirap yung, ako, the, the worst thing na sabihin sa akin, binibibaby ko kayo, ay hindi ko matanggap-tanggap yan. Na binibibaby. What's the use of me being the chairman of this committee kung ibibi ko kayo? For the record, wala naman sigurong makapagsabi dyan na sino pinakamaraming na-contempt na pulis dito sa Senado? Ah, kaninong komite pinakamarami na contempt na pulis at saka mga mga witnesses? Ako. Kaya wala akong pakialam kung sino kayo, kung uh, dati ko kayong tao, basta kamali kayo, mamalasing kayo sa akin. Pero pag kayo naman gumagawa ng tama, hindi na ako papayag na wawalang hiyain kayo. Di ba? Fair lang tayo dito. Fair. Ayaw kong sabihin, porke nakaya, dati akong pulis, bibibihin ko kayo? No. Record shows. And record will vindicate me na ako ang pinakamaraming pinakulong na pulis dito sa Senado. Ako ang pinakamarami. Pero record shows also, kapag nakita ko ng pulis ay totoo ang sinasabi, ay by all means, dipinsahan ko rin yung pulis. Di ba? Bakit naman na, uh, bakit naman na uh, wawalang hiyain yung pulis kung dapat, hindi, hindi dapat wawalang hiyain? Ganun lang ako, fair lang ako dito. Wala akong, wala akong, uh, kwan. Wala akong, uh, wala akong pinapaboran dito. The, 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 the most insulting action is for that kasama mo dito, mag-walk out, walk outan ka.
Anyway, that's his uh, prerogative. Kung ayaw na niyang makinig na hearing, kanya na yan. Ako, ako lang man, is I am trying to be fair here. Wala akong, uh, hindi ako, hindi, wala akong bias dito. Kahit na sabihin nyo dati akong chief P N P, ang dami ng pulis minala sa akin. Ako lang, fair lang ako. Ayaw ko lang rin na masyadong kinakawawa yung pulis na dapat hindi naman kakawain, kakawawain. Respetuhin lang na rin natin dahil kung ano yung right ng mga complainant na civilian, ganun din ang right ng mga pulis. Fair lang tayo. Yun lang sa akin. Ayaw kong uh, ma-accuse ako na binibaby ko kayo. Never, never in my uh, pagiging chief P N P o pagiging <laughs> mahirap na magsalita dito. Everything is recorded.
Isang pagpapatunay lang mga kabayan na seryoso si Senator Raffy Tulfo na ipagtanggol ang maliliit na Pilipino kahit kapalit pa nito ang kanyang buhay, mga kababayan, at posisyon. Ganyan ang totoong public servant, walang palakasan system, matapang at may malasakit sa maliliit na mga mamamayang Pilipino, mga kababayan. Tama lang ba na nag Walk out si Senator Raffy Tulfo sa Senate hearing para hindi na pakinggan ang mga sinasabi ng mga kapulisan na puro pagsisinungaling? Tama rin ba si Senator Bato na kanyang mga sinasabi, hindi niya binibaby ang mga pulis sa Senado? Comment lang po kayo sa inyong mga reaksyon, mga kabayan. Maraming salamat sa inyong panonood. To God be the glory.